Sa gitna ng isang malayong lupain, kung saan ang araw ay lumulubog sa mga bundok ng ginto at ang hangin ay nagdadala ng mga kwento ng mga hari at imperyo, isang misteryosong babae na naghanda para sa isang paglalakbay na umaalingawngaw sa mga siglo. Pangalan mo, Reyna ng Sheba. Ngunit sino siya? Isang makapangyarihang pinuno, isang tusong mangangalakal, o isang alamat na nababalutan ng mga ambon ng alamat? Sinasabi sa atin ng Biblia na narinig ng babaeng ito ang tungkol sa walang katulad na karunungan ni Solomon, ang hari ng Israel. Nakarating sa kanyang palasyo ang mga kwento tungkol sa isang lalaking may kakayahang mag-decipher ng mga bugtong, magresolba ng mga hindi pagkakaunawaan at maunawaan ang mga pinakatatagong lihim ng kaluluwa ng tao. Totoo kaya ito? Maaari bang magkaroon ng isang hari na may ganong katalinuhan na karapat-dapat na tawaging pinakamatalino sa lupa? Hindi niya kayang tanggapin ang mga chismis na ito. Kailangan mong makita ito sa iyong sariling mga mata. Kinailangan kong subukan ito. At kaya nagsimula ang pinakadakilang paglalakbay sa kanyang buhay. Isang napakagandang prosesyon ang inihanda. Ng mga kamelyong kargado ng ginto, mga pampalasa at mahahalagang bato ay umalis kasama niya, tumatawid sa mga disyerto at mapanganib na mga lambak. Ngunit, bakit napakaraming interes mula sa isang malayong reyna? Mayroon bang higit pa sa simpleng pag-usisa? Isang bagay na kahit ang mga eskriba ay hindi ganap na maitala. Alam niya na ang kanyang paglalakbay ay magbabago hindi lamang sa kanyang pananaw sa mundo, ngunit marahil ang kanyang kapalaran. Bumukas ang mga pintuan ng Jerusalem, nagtipon ang mga tao, nagbubulungan sa kanilang sarili. Hindi pa sila nakakita ng ganitong engrandeng caravan. Mga kamelyo na pinalamutian ng ginto, mga tagapaglingkod na nakadamit ng pinakamagagandang tela ng Arabian, mga bihirang pabango na nagbibigay ng aroma na nangingibabaw sa hangin. At pagkatapos, nagpakita siya. Ang kanyang presensya ay kahanga-hanga, matalas na mata, tuwid na tindig, pinaghalong pagmamalaki at kuryosidad. Ang reyna ng Sheba ay hindi lamang isang bisita, siya ay isang babae na nagdadala ng kapangyarihan ng isang imperyo sa bawat hakbang.
Si Solomon, ang hari na ang karunungan ay sinasabing isang banal na kaloob, ay nanood mula sa balkonahe ng palasyo. Nang magtama ang kanilang mga mata, nagkaroon ng sandaling katahimikan. Para bang tumigil ang oras saglit, pumasok siya sa malaking bulwagan at naroon siya, ang lalaking pinagsabihan ng napakaraming kwento. Nakasuot ng maharlikang damit, nakaupo sa isang tronong gawa sa garing at ginto. Naghintay si Solomon, napabuntong hininga ang mga courtier. Ano kaya ang mangyayari ngayon? Diplomatic lang ba ang pagpupulong na ito? O may mas malalim pa bang ibubunyag? Ang reyna ng Sheba ay hindi ordinaryong babae. Hindi siya hahanga sa kayamanan o sa ningning ng mga hiyas ng hari lamang. May gusto pa siya. Gusto ko ng mga sagot. At pagkatapos, sa harap ng buong korte, sinimulan niyang subukan siya. O Haring Solomon, sabi niya, na may isang misteryosong ngiti. Sabi nila ang iyong karunungan ay mas dakila kaysa sa sinumang tao sa mundo. Payagan akong subukan iyon. Natahimik ang kwarto. Nagharap siya ng mga bugtong dilema, mga tanong na kahit ang pinakamatalino sa kanyang lupain ay hindi masagot. Akala ng ilan ay mabibigo siya. Ngunit sa kalmadong tingin, isa-isang sinagot ni Solomon na maluwag na binubuksan ang bawat misteryo, ang mga mata ng reyna ay kumikinang. Sa wakas ay natagpuan na niya ang sarili niya, ngunit may nagsimulang magbago sa loob niya. Hindi lang respeto, ito ay isang bagay na mas malalim. Sumapit ang gabi sa Jerusalem. Ang bulwagan ng trono na dating sinindihan ng ginintuang araw sa hapon, ngayon ay kumikinang sa nagniningas na mga sulo at mga ilawan ng langis. Ang bango ng mga pampalasa na dinala mula sa lupain ng reyna na hinaluan ng insenso na nasusunog sa palasyo. Pagkatapos ng mga hamon sa intelektual, nagkita si Solomon at ang reyna ng Sheba sa isang mas pribadong espasyo. Doon, magkaharap na nakaupo, ilang oras silang nag-usap. Ang nagsimula bilang isang pagsubok ng karunungan ay naging isang bagay na mas malalim. O Haring Solomon, sabi niya, na may pagtataka, ang iyong mga mata ay nakakakita ng lampas sa mga salita. Sinasabi mo na ang karunungan ay nagmumula sa iyong Diyos. Ngunit paanong ang isang tao na ipinanganak tulad ng iba ay may mga sagot sa lahat ng bagay?
Ngumiti si Solomon, humigop ng alak. Ang tunay na matalinong tao ay hindi naghahanap ng mga sagot lamang sa mundo, kundi sa mga bagay na hindi nakikita. Ang Panginoong Diyos ang pinagmumulan ng lahat ng pang-unawa at sinusunod ko lamang ang kanyang itinuturo sa akin. Matamang nakinig ang reyna. Sa kanyang lupain, ang mga Diyos ay marami, ngunit walang nagsasalita sa ganoong intimate at personal na paraan. Hindi lang siya napahanga, naiintriga siya. Nagpatuloy ang usapan hanggang madaling araw. Pinag-usapan nila ang tungkol sa kapangyarihan, pamamahala, kapalaran ng mga bansa, at mas malalim. Isang bagay na kahit na ang mga eskriba ay hindi maitala ng lubusan, ang natitira ngayon ay isang tanong na maaaring walang sagot. Ang koneksyon ba sa pagitan ng dalawa ay intelektual lamang o may higit pa? Kinaumagahan, nagkakagulo ang palasyo. Nagpasya ang reyna ng Sheba, inutusan niya silang dalhin ang mga regalong dinala niya mula sa kanyang lupain, at nagkaroon ng marami. Ginto, mamahaling bato, pambihirang pabango, balms na mas mahalaga kaysa sa anumang kayamanan. Inilagay ng mga lingkod ang mga kayamanan sa harap ni Solomon, at siya, sa kanyang karaniwang kalmado, ay napagmasdan ang lahat. Ngunit pagkatapos, may ginawa ang reyna na hindi inaasahan. Kumuha siya ng isang maliit na banga ng alabastro at gamit ang sarili niyang mga kamay, ibinigay ito sa hari. Ito, ang sabi niya, ang pinakamahalagang regalo na tinataglay ko. Hindi para sa halaga nito, ngunit para sa kung ano ang kinakatawan nito. Ito ay isang sagradong balsamo ng aking lupain na ginagamit lamang ng mga pinakamarangal na hari. Kinuha ni Solomon ang vial at hinawakan ito saglit. Pinag-aaralan ng reyna. Mayroon bang nakatagong kahulugan sa regalong ito? Isang hindi nakasulat na kasunduan? Pagkatapos, walang pag-aalinlangan, inutusan niya ang kanyang mga lingkod na magdala ng mga regalo na katumbas ng halaga sa reyna. Ginto mula sa Ophir, bihirang kahoy, piling mga kabayo, at iba pa. Isang balumbon ng pergamino na may mga sulat na hindi pa natanggap ng ibang dayuhan. Binuksan ng reyna ang balumbon at habang binabasa niya ang mga salita ng karunungan, katarungan at pananampalataya ni Solomon, may nagbago sa loob niya magpakailanman.
Sa bawat araw na lumilipas sa Jerusalem, nasumpungan ng Reyna ng Sheba ang kaniyang sarili na higit na nasasangkot sa bagong sanlibutang iyon. Ang paraan ng pamamahala ni Solomon, ang mga ritual ng templo, ang paraan ng pakikitungo niya sa kanyang mga tao, lahat ay iba sa kanyang nalalaman. Isang gabi, naglalakad sa mga hardin ng palasyo, huminto siya sa tabi ng isang fountain ng kristal na malinaw na tubig. Lumapit si Solomon at sa unang pagkakataon, nagsalita siya hindi tulad ng isang reyna kundi tulad ng isang babae na naghahanap ng isang bagay na higit sa nakikita niya. Sabihin mo sa akin, O Hari, talagang naniniwala ka ba na may isang Diyos na namamahala sa lahat ng bagay? Tumingala si Solomon sa mga bituin sa itaas. Kung paanong ang mga bituing ito ay sumusunod sa isang landas na hindi nila mababago, gayon din ang katotohanan, iisa lamang ang lumikha at nasa kanya ang lahat ng karunungan. Pumikit siya saglit. May kung ano sa loob niya ang nagsabi sa kanya na nahaharap siya sa isang rebelasyon na magpapabago sa kanyang kapalaran. At pagkatapos na may isang buntong hininga, naunawaan niya. Ito ay hindi lamang isang diplomatikong pagbisita. Ito ay isang pagtawag. Ngunit handa ba siyang makinig? Masyadong mabilis lumipas ang mga araw. Alam ng reyna na malapit na siyang umalis. Kailangan siya ng kanyang mga tao. Ngunit paano ako babalik at magpanggap na walang nagbago? Sa huling gabi, isang malaking piging ang idinaos sa kanyang karangalan. Musika, sayawan, masaganang pagkain, ngunit sa puso ng reyna mayroong isang bagay na mas matimbang kaysa sa anumang kayamanan. Nang dumating ang oras na siya ay magpaalam, sinamahan siya ni Solomon sa mga pintuang daan ng lungsod. "Umalis ka bilang isang kaalyado ng Israel," sabi niya, "ngunit nagdadala ka ng isang bagay na mas mahalaga kaysa ginto." Ngumiti siya, ngunit ang mga mata niya ay nagniningning sa emosyon. Alam niyang ang pagtatagpong iyon ay magbabago hindi lamang sa kanyang buhay, kundi sa kapalaran ng kanyang lupain. At ayon, umalis na siya. Ngunit ang kwento ay hindi nagtatapos doon. Sa pagbabalik sa kanyang lupain, ang Reyna ng Sheba ay nagdala sa kanya ng higit pa sa mga regalo. Dala niya ang kaalaman na walang sino mang hari ang nagtataglay. Napansin ng kanyang mga tao ang pagbabago.
Ang kanyang paraan ng pamamahala ay naging mas makatarungan, mas matalino. Ang impluensya ni Solomon ay naroon, buhay sa bawat desisyon na kanyang ginawa. At pagkatapos, nagsimula ang mga alingawngaw. Sinasabi nila na ang isang anak na lalaki ay ipinanganak mula sa paglalakbay na ito. Isang inapo nina Solomon at Sheba. At sa kanya nagmula ang isang linya ng mga hari na namuno sa malalayong lupain. Totoo kaya ito? O isa lamang misteryo na mawawala sa oras? Hanggang ngayon, sinisikap ng mga iskolar na maunawaan kung ano talaga ang nangyari sa pagitan ni Solomon at ng Reyna ng Sheba. Ang mga teksto sa Biblia ay nagsasalita lamang tungkol sa pagtatagpo. Ngunit sinasabi ng mga sinaunang tradisyon ng Ethiopia na ang isang anak na lalaki ay naging ama si Menelik the First, ang unang emperador ng Ethiopia. Kung totoo ito, ang dinastiya na namuno sa Ethiopia sa loob ng maraming siglo ay magiging direktang inapo ng pinakamatalinong hari sa kasaysayan. Ngunit hindi natin malalaman ang tiyak. Ang alam namin ay nag-transform ang reyna at ang kanyang kwento ay umaalingawngaw hanggang ngayon bilang isa sa mga pinakadakilang misteryo ng Biblia. Nang gabing iyon, habang tumatawid ang kanyang karavan sa disyerto pauwi, lumingon sa huling pagkakataon ang Reyna ng Sheba. Nagliwanag ang templo sa liwanag ng buwan. Naiwan ang Jerusalem. Ngunit sa kanyang puso, isang bagay mula sa lupaing iyon ang hinding-hindi aalis. Marahil sa isang lugar sa oras, ang kanilang mga kaluluwa ay magtatagpo pa rin sa mga dayandang ng kawalang hanggan. At kaya nananatili ang misteryo. Ngayon gusto kong marinig mula sa iyo, ang reyna ba ng Sheba ay isang mausisa lamang na bisita o ang kanyang paglalakbay ay nagtago ng mga lihim na hindi natin malalaman? Iwanan ang iyong komento sa ibaba. Ang iyong opinyon ay maaaring magbunyag ng mga bagong pananaw sa hindi kapani-paniwalang kwentong ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mag-subscribe sa channel at i-activate ang bell para sa higit pang hindi kapani-paniwalang mga kwento sa Biblia. Ibahagi sa iyong mga kaibigan at ikalat ang misteryong ito ng Biblia sa buong mundo.